Good day mga kadugo, panibagong araw, panibagong vlog naman yung gagawin natin. So, bali yung ano, uh, last video natin na uh, ginawa ko lang kanina, bali kaninang umaga, ngayon na uh, hapon na, uh, ano, uh, one P M So, yung ano, ang ginawa ko kanina is tutorial ng paglagay ng ano, uh, scope sa mga unit. So, gagawin natin ngayon is yung ano, yung hammer set ng M D receiver natin, yung tinutukuran ng ano, uh, ito yung hammer, then naka, naka ano siya, ayan. Maluwag na siya sa ano, sa pin, kaya yung hammer is nakaangat na. So, bale ano, uh, papakita ko sa inyo. Uh, ano muna ko, set up muna ako doon sa ano, sa upuan. So doon natin gagawin. So sige. Ito siya mga kadugo. Uh, ito yung i-copy natin and then yung design. Saka itong, ito yung material na gagamitin natin. Stainless din. Yan. Bali ito yung, ito lang yung head yung gagamitin natin. So bali i-copy siya natin dito. Yan. Yan. Ganyan yung ano, uh, kalalabasan niya. Medyo maikli lang konti dito pero wala, ano lang, okay lang yan. So ganyan. Medyo ano, uh, makapal tong ano, yung bolt. Ayan o. Makapal siya konti. So sakto lang kasi yung sa housing seven millimeters, tapos ito six millimeters. Okay lang kahit mga six point five, pasok pa sa, pa siya doon. So ito yung dahilan kung bakit hindi makapalo ng malakas yung ano, yung hammer natin. Yan, kasi ano, na ano na, na oversize na yung butas. So ito. Yan siya. Yan, mag-focus na. Yan. Bale, yan o, maluwag. Yan. Yan siya, maluwag. Kaya yung hammer natin, uh, hindi sagad yung kasa. Gawa ng pag nakatukod na dito yung hammer is nadidiin niya pababa. Kasi maluwag yung ano, butas sa pin. Ah, butas para sa pin. So, gagawa tayo. Uh, kung pwede yung fit na fit dito sa pin, uh, mas okay. So, ayan.
So sige, uh, cut, cut, cutting muna natin dito. So yan mga ano, mga kadugo. Bali na ano na natin, na yan, na grinder na natin, nagawa na natin ng ano. Uh, hindi pa to final kasi medyo oversize yung ginawa natin para pag nagbutas tayo, pwede pa natin ma-adjust. Yan, bali ganito siya. So ganyan yung pwesto niya. Yan. Yan. So ganyan. Uh, ano pa natin to? Uh, i-cutting, pero pag ano na, pag nabutasan na, doon na natin i-ano, i tawag nito. I-copy yung ano, yung design. So bali dito, yung sa tinutukudan ng pin is ah, ng hammer, medyo taasan natin dyan. So yan. Yan lang mga ano, uh, kadugo. So pa, wala akong gamit na pangbutas dito. Uh, ma mahirap pag ano, pag barena lang kasi baka tabingi yung mabutas. So i-ano natin to sa ano, sa machine shop kung kaya nila. Uh, tingin ko kaya naman. So yan.
A few moments later.
So yan mga kadugo, uh, ito na butasan na. Yan, para sa pin. And then ito naman para sa spring. So ayan. So ano natin, i-grinder natin yung mga excess yan. Oh. Yan. So let's go.
So yan mga kadugo, bali natapos na natin yung ano, uh, ginawa natin, yung replacement nito. Yan, uh, nag-copy lang tayo. Uh, hindi ko na pinakita, nilagay ko na agad dito para ano ko. And then ito is maluwag. Maluwag ito kaya may ginawa akong ano, uh, P V C na spacer. Yan, dalawa, kabilaan. So bali ano yan, uh, bali dyan, dyan siya nakalagay nung last. Yan o, sa dito, tsaka sa kabila, sa pin. Yan. So bali yan yung ginawa natin. So hindi na natin nilagyan ng ano, spacer, gawa ng fit na siya dito. Diyan o. Yan, kamo dyan. Yan, fit na. Kasi ito ano, uh, six millimeters yung kapal. Ito six point six or six point five. Ito. So, pero ang ano, ang kanal nito dyan oh. Yung kanal dyan na ito, yan, yung kanal na yan is seven millimeters. Yung nagawa, ginawa natin is nasa six point seven millimeters. So, bali, fit siya. Ayan. May kawang lang siya konti. Konting-konti lang mga kadugo. Bali, ito na. The moment of truth. Papakita ko na. So, nung last, yung pagkasa is mataas. So, ito, uh, ano na. Ayan. Uh, flat na siya. Kung, ano, uh, flat na siya sa, ano, uh, trigger housing. So, pwede pa ito ma, ano, ma-push lang. Wala, ano, walang lalakas yung ano, kaliwang kamay ko. So, bali, pwede pa ito ma-push. Yan. Pero okay na to. Uh, medyo lalakas na yung ano, yung palo nito. Kasi nung last, nandito yun eh. Kaangat. Dito. Yan. Yung dulo nito ng hammer, nandito. So, walang ano, walang mahina yung ano, yung palo niya sa firing pin. So, ayan. Ah, try natin to sa ano, yung last is nine hundred forty F P S lang yung ano, maximum niya. Kasi uh, binabaan ko yung ano, yung output, ginawa ko ano, one thousand eight hundred. Nung last is one thousand nine hundred. Ngayon is ano, uh, yung regulator is one thousand eight hundred P S I. So, Ah, ilagay ko muna to and check natin yung ano, yung velocity. So, sige.
A few minutes later.
So ayan, uh, nalagay na natin yung ano, uh, hammer assembly sa unit. So ayan, uh, check natin yung ano, yung velocity niya, yung pinaka maximum na velocity sa twenty-four point six grains na F S, F S log is nine hundred forty lang yun ata kasi ginawa ko ano, uh, one eight P S I. So check natin, lagyan natin ng ano, uh, chrono. So hindi masyado kita. Yung ipang test natin is yan, F S log pa rin, twenty-four point six grains. Yung mga may mga reject lang. nine hundred fifty-eight. Ah, uh, ano pa to? Ah, uh, malambot pa kalasin ng hammer. Ah, kalasin. Malambot pa i-cock yung hammer. Try pa natin ulit. nine hundred forty-five. So bumaba. So try natin i-ano, ikutin yung hammer sa isang turn. nine seventy-one. So yun, nine seventy-nine.
Try pa natin ikutin kung ano, uh, tataas pa. Ah, so wala na. Maximum na yan. Uh, balik natin sa ano. Balik na natin to sa nine hundred forty. Ayan, nine hundred forty-three. So ito, uh, dumating mga Kantarex. Oh. Ayan. Uh, one piece is medium. Dry load. Bali, dalawa ito. Uh, papakita ko. So ito siya. Ayan. Dalawa ito. Ayan. Yung isa is anong M M nga? sixty-five millimeters siguro yung isa. And then seventy millimeters. Oo. Ito yung medyo mahaba. Itong sa taas is ah, seventy-five millimeters yung mahaba. And then sa ilalim, seventy millimeters. So try natin yung ito, yung seventy-five millimeters kung ano. Sobrang tigas. Ah, sobrang tigas. Baka hindi to ano, ah, maganda. Check na natin.
A few moments later.
So ito yung ito yung spring. Yan, ng stock. And then ito naman yung ano, yung bilhin natin na sixty-five millimeters. Yan. Bale yung stock is sixty millimeters. So bale nas, nas, na-spray ko to ng ano, ah, uh, yung ano, ah, uh, yung cleaner na Kobe. Akala ko kasi ano, hindi ma ano yung pintura niya. So nagkalawang na, kaya palitan natin. Yan. So ito, ano, sana magkasya yung ano, yung pin na to. So ayan, kasya naman. Ah, yung sixty-five millimeters lang yung ano, ah, ipalit natin. Ano, medyo mahina na. Yan. Ito is Ah, matigas. Mas makapal itong ano, uh, red yung order natin. Ito, pwede ba to sa iba? Uh, tsaka balik ko na yung ano, yung spring. Ayan, oh, kita nyo, balik ko na. Yan. So lagay lang natin to. Check natin agad yung ano, um, muzzle velocity. So na trinay ko tinagilid yung ano, yung chrono kung okay. So yan, nine hundred eighty-one. So ayan mga kadugo, uh, ayan, twin F P S slug, uh, twenty-four point six grains, point one eight yan. So ngayon natin, uh, hindi na natin na-record dahil ano, uh, kita nyo yung video na may dumating. Uh, nagpaayos ng ano, ng unit niya, yung binili niya, binili sa akin na yung first P C P ko na binuo. So ano lang yan, uh, nawala ng hangin, bali pinakargahan, then pinasiro ulit. So yan, ah, ito na lang, uh, nag-try na lang ako. Yung hammer niya is hindi pa masyado matigas, na sobrang tigas. So ito na yung velocity niya dahil bago yung, ayan, bago yung hammer spring. nine hundred ninety-eight point five, nine hundred ninety-three point seven, nine hundred eighty-seven point three, nine hundred ninety-three point seven. Ayan. So ito yung unit. Yan. Bale, yung first shot is medyo mataas gawa ng matagal na katambay. Halos two hours siguro. So yan. Ay.